Noong October 5, gabi na nang natapos sa trabaho si Jandei Cherry at kanyang kaibigan. Umalis sila sa restaurant na ito sa Dania Beach Pier at napadpad sila sa beach. Ayon sa kaibigan ni Jandei, nag-away sila at sinuntok siya ni Jandei sa mukha. Bilang pagganti, kinuha ng kaibigan ang damit at skateboard ni Jandei. Dahil dito, napilitang maglakad ng nakahubad papauwi si Jandei. Mula sa beach hanggang sa Pembroke Pines ay may 10 milya. Nakaisang milya pa lamang si Jandei nang may nangyari. Si Duke Laguerre na nagmamaneho ay nakita ang lalaking naglalakad ng hubad bandang alas 5 ng umaga at nagdesisyong mag-imbestiga. At dito na nagkalabuan ng mga pangyayari. Hindi naglabas ng detalye ang pulis. Pero ang alam namin ay binaril at pinatay ni Laguerre si Jandei. Hindi rin namin alam kung bakit hindi naaresto at nakasuhan si Laguerre.